Magandang araw, mga bata! Ngayon ang ating unang araw sa ating aralin sa Filipino. Handa na ba kayo? Kung ganon, sisimulan na natin. Meron akong ipapagawa sa inyo. Ang tawag nito ay kulay alam. Kulayan ang hugis ng mga pahayag na maiuugnay sa salitang alamat. Ito yung mga hugis. Basahin natin at saka kung ito ay maiuugnay sa alamat, kukulayan mo ito kahit anong kulay. Ang una ay, ang tauhan ay nagpapakita ng lugar at pangalawa, ang tauhan ay ang mga gumaganap sa isang alamat. Pangatlo, ang alamat ay isang uri ng kwentong bayan. Pang-apat, ang banghay ay ang pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari sa isang alamat. Ang simula ay ang kahihinatnan o naging solusyon sa suliranin sa alamat. Hihintayin ko ang inyong mga sagot. Kung tapos na, halina't ating sagutan. Ang tamang sagot ay ang tauhan ay ang mga gumaganap sa isang alamat. At saka, ang alamat ay isang uri ng kwentong bayan. At ang panghuli, ang banghay ay ang pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari sa isang alamat. Magagaling, mga bata! Meron akong ipapakitang larawan sa inyo. Base doon sa larawan, pumili ng hayop na nais mong alagaan. Humanap ng kapareha at magbabahagi ng kaalaman tungkol sa napiling hayop na kanilang nais. Sige, pumili kayo ng kapareha, pumili kayo ng inyong pares, at saka ibabahagi mo sa kanya yung kaalaman mo tungkol sa napili mong hayop. Halimbawa ay aso. Sabihin mo sa katabi mo na ang napili kong hayop ay aso. Magtatanong yung kapares mo, sabihin niya, bakit aso ang napili mo? Kasi yung aso ay mabait, para siyang tao, mapagmahal. Isaalang-alang ang pagiging mabuti at aktibong tagapakinig at paggalang sa nagsasalita. Sige, ayan yung mga hayop.
Tapos na ba, mga bata? Ano yung napili ninyong mga hayop? Magaling! May alaga ba kayong hayop sa bahay? Ano-ano ang mga katangian ng alaga ninyo sa bahay? Maamo ba sila? Mababait ba ang inyong mga hayop? Bakit mahalagang mahalin at alagaan ang mga hayop sa paligid? Dahil sila ay may damdamin din. Pareho sa atin. Kaya dapat natin silang mahalin at alagaan. Ang pamagat ng ating aralin ngayon ay tungkol sa pag-unawa at pagsusuri sa pabula. Kayarian ng tekstong naratibo o pabula, pag-uugnay sa tekstong biswal, sa tekstong binasa, pagbuo ng salaysay. Layunin, nauunawaan ang tekstong naratibong pabula. Handa na ba kayong makinig sa ating kwentong pabula? Sige nga kung handa na. Itaas ang kamay at saka mag-thumbs up. Kung hindi pa, ipakita ang thumbs down. Sige, thumbs up nga at saka thumbs down. Okay, magagaling. Thumbs up lahat. Ang ating pabulang kwento ay tungkol sa ang aso at ang pusa. Sino ang may aso sa bahay? Sino ang may pusa? Lahat. Yung iba wala, ang iba aso lang. O sige, ngayon makinig tayo sa kwentong pabula ng aso at pusa. Isang araw, mayroong aso at pusa na naninirahan sa may tabing dagat ng Mali. Si aso ay matapang, malakas, masipag at mapagmahal sa kalikasan.
Gusto ni Aso na palaging malinis ang kanyang bahay o maging kapaligiran man. Kapag nakakakita si Aso ng mga basurang nagkakalat sa mga daanan, kinukuha niya ito at itatapon sa lalagyan ng basura. Sabi kasi ng kanyang amang nabubuhay pa, "Anak, dapat maging mabuti ka sa kalikasan dahil ang kalikasan ay nagsisilbing palamuti ng mundo." Si Pusa naman ay palaging bagot, mainipin ang ulo, masungit at hindi mawawala sa kanya ang magpaganda sa sarili. Hilig ni Pusa ang magsinungaling. Lahat ng lumalabas sa kanyang bunganga ay napapaniwala niya ito. Habang naglalakad si Aso para maghanap ng pagkain, nakita niya si Pusa na nagkakalat ng mga basura sa kanto. Tahol ni Aso, "Aw, aw, aw! Anong ginagawa mo? Bakit ka nagkakalat ng basura dito? Di mo ba alam na mali ang magkalat ng basura? Pwede itong magdulot ng pagbaha." Sagot ni Pusa, "Meow, meow, meow. Ano ba ang paki mo? Pwede, Aso, hayaan mo na lang ako? Bakit ka pa nakikialam sa akin? May pagtingin ka sa akin ano? Hindi naman kita kakilala." Tinahulan ni Aso si Pusa, "Aw, aw! Kung hindi mo yan titigilan ang pagkakalat ng basura, mapapaaway ka sa akin." Sagot ni Pusa, "Pasensya na Aso, hindi ko naman intensyon ang magkalat ng basura. Ginagawa ko lang naman ito dahil iniwan ako ng aking mahal. Ako ay labis na nasaktan. Hindi ko na alam ang gagawin ko. Gusto ko nang magpakamatay, pero hindi ko magawa dahil aasa pa akong babalikan niya ako." Todo ang arte at pagsisinungaling ni Pusa kay Aso. "Sana ako ay patawarin mo," sagot ng aso. "Sa ngayon, papatawarin mo na kita. Kapag uulitin mo pa ang pagkakalat ng basura, hinding-hindi na kita papatawarin." "Oo aso, hinding-hindi ko na gagawin iyon." "Sige pusa, mauna na ako sa'yo kasi kakain pa ako." "Sige gwapong aso, mag-iingat ka." Habang naglalakad, sabi niya sa kanyang sarili, "Meow, meow, meow. Naisahan ko si Aso. Para siyang tanga. Mabilis agad niyang mapaniwala. Ang galing ko talaga. Sa susunod gagalingan ko pa ang pag-arte. Meow, meow." Pagkalipas ng isang araw, naulit ni Pusa ang pagkakalat ng basura sa harapan ng bahay ni Aso.
Pusa, bakit ka nagkakalat ng basura sa harapan ng bahay ko? Hindi mo ba alam na palagi akong napapagod sa kalilinis at ikaw magkakalat ka lang? Sagot ni Pusa, "Meow! Kung gusto mo hindi mapagod sa kalilinis mo dyan, magkalat na lang tayo ng basura." Ayaw ko nga, Pusa, sabi ko nga sa iyo kahapon na pwede tayong maapektuhan ng pagbaha at pagbagyo. Naku, Aso, nakakatakot naman yan. Duwag ka ba sa mga bagyo at pagbaha o natatakot ka lang na baka ka mawala tulad ng mga magulang mo? Pusa, wag mong damayin ang mga magulang kong nasa langit na. Gusto mo ba ng away, Pusa? Tinahulan ng malakas ni Aso si Pusa. Aw! Umalis ka dito, sutil na pusa. Takbo ng takbo si Pusa, sabay nanginginig, takot pauwi sa kanyang bahay. Habang naglalakad si Aso, iyak ng iyak siya dahil hindi pa rin mawala sa kanyang isipan ang mga masasakit na pinagsasabi sa kanya ni Pusa. Pagkalipas ng 2 araw, inulit-ulit ni Pusa ang pagkakalat ng basura. Sabi niya sa kanyang isipan, "Meow! Gusto ko ng makalat na kapaligiran. Gusto ng kalat doon, kalat dito. Kalat na saan man na aking makikita." Hindi alam ni Pusa na kanina pa siya pinapanood ni Aso. Sabi ni Aso, "Hindi ka ba nagtatanda? Paulit-ulit na kitang pinagsasabihan na masama ang magkalat ng basura. Kung gusto mo magkalat ng mga basura, doon ka tumira sa tambakan ng mga basura." Ayaw ko nga doon, Aso, nakakadiri doon. Masangsang ang amoy at mababaho. Hindi nababagay ang tulad kong magaganda doon sa tambakan ng basura. Aso, bakit biglang dumilim? Natatakot na ako, Aso. O di kaya parusa na ito sa atin. Biglang dumilim ang kalangitan at may halong malakas na tunog. Hindi nila alam na may paparating na bagyo at pagbaha. Tinangay sila ng malakas na pagbaha. Humihingi ng tulong si Pusa dahil hindi siya marunong lumangoy. Sabi niya, "Meow, meow! Tulungan niyo ako! Tulungan niyo ako! Hindi kasi ako marunong lumangoy! Tulong! Tulong!" Nakita ni Aso na nalulunod na si Pusa. Agad-agad niyang inahon si Pusa sa baha. "Pusa, Pusa, gumising ka! Ayos ka lang ba? Sumagot ka naman, Pusa. Pusa, gising, gising!" Paglipas ng 2 minuto, nakagising na si Pusa. "Aso, ano ba ang nangyayari? Bakit tayo nandito?" Pusa, muntik ka nang malunod kaya linigtas kita. Maraming salamat, Aso, sa pagliligtas mo sa akin. Utang ko ang buhay ko sa iyo. Sana patawarin mo na ako sa lahat ng aking masasamang ginawa. Kung hindi dahil sa iyo, baka nawala na ako. Oo, Pusa, pinapatawad na kita. Alam ko na may natitira ka pang mabuting kalooban sa puso. Basta, Pusa, ipangako mo sa akin na mamahalin mo ang ating kalikasan. Ano ang katangian ni Aso?
Siya ay matapang, malakas, masipag at mapagmahal sa kalikasan. Magaling. Ano ang katangian ni pusa? Si pusa ay mabagot, mainipin ang ulo at saka masungit. At hindi mapagmahal sa kalikasan. Dapat ba nating mahalin ang ating kalikasan? Opo. Bakit? Para walang masamang mangyari sa atin. Para maiwasan natin ang pagbaha at saka pagbagyo. Mayroon akong ipapagawa sa inyo. Piliin ang salitang nagsasaad ng tunog na nagbibigay kahulugan sa pangungusap. Una, alam kong gutom na ang pusa dahil sa sunod-sunod na pagngiyaw nito. Alin dyan ang salitang nagsasaad ng tunog? Pangalawa, ang tik-tak ng relo ay tila nagsasabing ikaw ay parating na. Pangatlo, napalingon ako sa lakas ng putput ng truck. Pang-apat, ang tweet-tweet ng ibon ay kay sarap sa tenga. Panglima, labis na takot ang nadama ko matapos kong marinig ang dagundong ng kulog. Hihintayin ko ang inyong mga sagot. Tapos na ba, mga bata? Halina't ating sagutan. Sa number 1, ang salitang nagsasaad ng tunog ay pagngiyaw. Sa number 2, ang salitang nagsasaad ng tunog ay tik-tak. Sa number 3 naman, ano ang salitang nagsasaad ng tunog? Ito ay put-put. Pang-apat, ano ang salitang nagsasaad ng tunog? Tweet, tweet. Saka panglima, ito ay dagundong. Maraming salamat, mga bata, sa inyong pakikinig. Hanggang sa muli. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel and click the notification bell para updated ka sa mga bagong video na aking i-upload. Bye-bye!
Manakuban.